Hirap ka rin ba sa paghihiwa ng cheese mo? Minsan kapag kutsilyo mabagal, 'di ba? Tapos dumidikit pa yung cheese dun sa mismong kutsilyo. Tapos hindi pa pantay. Tingnan niyo tong aking ginagawa na cheese, sobrang pantay. Ayan, bigyan ko kayo ng idea paano ako mag-cut ng aking cheese para sa puto. At struggle talaga, 'di ba, ang paghihiwa ng cheese. Kaya sana makatulong sa inyo ito. Pero una sa lahat, kumuha ka ng magandang cheese. Kasi kung talagang malambot yung keso, eh talaga namang didikit siya. Subok na subok ko na ang Magnolia saka yung Daily Keso. Tapos, eto nga pala yung ginagamit ko para mahiwa ang aking cheese. Meron akong ganito, kaya lang hindi ko na mahanap dahil nga sa tagal ko nang hindi nagluluto. Tapos yung akin dati medyo maliit, hindi kagaya nito na super <laughs> laki. Pero mas maganda to kung maramihan talaga yung hinihiwa niyo. Ito yung hinihiwaan ng Spam or ng cheese o kaya ng itlog. Ayan, pwede mo siya dyang i-cut. Pero itong lagayan niya, hindi ko yan gagamitin. Tatanggalin ko dyan itong pang-cut. Basta hindi ko siya ginagamit, ito lang talagang cutter yung gagamitin ko. Pansin nyo, medyo malaki yung space niya. Hindi naman pwedeng ganyang kakapal yung ating cheese na ilalagay. Lugi na tayo. Ito naman, kutsilyo lang, pwede mo rin siyang lagyan nitong cling wrap. Kapag wala pa kayong pang-cut, ito effective din to. Basta ayusin nyo lang yung pagkakalagay. Saka pagka hiniwa mo, as in hindi yung parang ikukuskus mo kasi baka mabutas siya. Kapag konti lang naman yung gagawin ko, ganito lang din yung ginagamit ko. Nilalagyan ko na lang siya ng cling wrap. Tapos ayan, malinis na malinis ang kanyang pagkakahiwa. Kayang-kaya din ito na hihiwa ng manipis. Tingnan nyo naman, kagaya niyan, madali lang din talaga. Okay na okay din yung ganitong method, pero para sa akin, nababagalan ako. Basta ganun talaga ako kapag medyo nahihirapan ako, nababagalan ako, mag-iisip ako ng mga paraan para mapadali. Ang dami kong mga tinitignan na hack sa YouTube. Wala ding magkaigi. Ganito lang talaga, okay na. Pero nga dahil sa ang dami-dami ko dating ginagawang puto, ito talaga yung struggle ko, yung paghihiwa ng keso. Kaya nung nakita ko yung egg slicer, ayun, sinubukan ko. Ayan, hinahati ko sa gitna yung cheese ha, tapos saka ko siya hahatiin ng ganito. Mas okay kung wala na yung lagayan niya na color white. Ayan, basta yung medyo nasa gilid, yan yung lalagay ko na manipis para pwede ko siyang alisin na agad pagkatapos ko tong mahiwa. Ayan, pagkababa ko, ayan, medyo ipupush ko na siya nung aking left hand. Pero kailangan pagdidikit-dikitin ko pa rin siya, as in parang buo pa rin siya, kagaya niyan. Kailangan pantay siya para pagka inalis ko na siya, ayan, buong buo pa rin siya. Ayan, yung mga maninipis sa gilid, tatanggalin ko na para okay na yung ating hiwa. Kasi nga naman sukat na yon kapag ka ibinalik ulit natin yung pang-cut. As in, madali lang naman to, magagamay nyo rin to. Ayan, pagkatapos, kakat ko ulit siya, yung kasunod na linya para, ayan, ganyan na siya kakapal. Kasi nga yung isang hiwa, masyadong malaki ang awang. Kaya yung awang na yan, gagawin ko siyang tatlo. Ayan, kapag ka nahiwa na ulit siya, pagdidikit-dikitin ko ulit siya, pinupush ko na lang nung aking left hand para umangat siya.
Ayan, pagkatapos niyan, ganun ulit yung ating gagawin, pagdidikit-dikitin, tapos ayan, hanggang sa makatatlong hiwa ka dun sa isang space. Ang maganda sa ganito, eh, ang bilis mo lang talaga makakahiwa and then pantay-pantay siya, basta maayos mo lang siyang magagawa. Medyo nahirapan lang ako dyan kasi nga nasa harapan ko yung cellphone, kaya ayan, medyo mabagal. Pero para makita nyo kasi, sa ganitong paraan kasi talaga napabilis yung paghiwa ko ng keso. Tapos natutuwa ko kasi pantay-pantay siya. Pag maayos ko yung nahiwa, kasyang-kasya yung cheese sa 100 pieces na ano na puto. As in isang lutuan, 'di ba? Isang box kasyang-kasya. Kaya kung nahihirapan kayo maghiwa ng cheese, eh pwede nyo itong subukan. Malay nyo, magamay nyo. Eto yung nga pala yung sinasabi ko, ayan, medyo malaki 'di ba yung isang space? Pwede nyo siyang pagdalawahin or pwedeng pang tatlo. O, ayan lang po muna. Ingat kayo today!